Para sa lahat. Kung may naiinggit at naninira sa'yo, hayaan mo. Kung may naiinggit sa'yo, ibig sabihin, meron ka na wala sila. Kung may naiinggit at naninira sa'yo, hayaan mo, tawanan mo. Sa halip na patulan mo sila, hayaan mo sila. Kung gusto mong magpakatotoo at may gusto kang ireklamo, just make it legally. Don't do that verbally. Baka kasi mahalintulad ka sa isang bola na kapag itinapon mo, kusang babalik sa'yo. Kaya kapag may nagagalit o sinisiraan ka, ipinapahiya ka, dapat matuwa ka. Kasi yun na yung sign na umaangat ka. Yun na yung sign na napag-iiwanan mo na sila. Yun na yung sign na wala sila na meron ka. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa. Hindi mo kailangan magpa-apekto sa mga taong naninira sa'yo. Bakit? Wala silang naitulong sa'yo o wala silang maitutulong sa'yo. Walang makakatulong sa sarili mo kundi yung sarili mo. Magtiwala ka sa sarili mo, hindi sa ibang tao. Kaya ikaw, kung mahilig kang manira ng tao at sa tingin mo maraming sisimpatya at maraming kakampi sa'yo, at kung sa tingin mo yung kakampi mo nakaharap mo ay kakampi mo, tingin ka sa paligid mo. Baka yung taong sinasabi mong kakampi mo, yan din yung taong naninira sa'yo at bumabanat sa'yo. Lahat ng problema naaayos yan. Lahat ng problema napag-uusapan yan. Hindi maitatama ang pagkakamali ng isa pang pagkakamali. Kaya kung wala kang sasabihin, much better manahimik ka na lang. Much better mag-observe ka na lang. Marami nang nagsabing tama sila, pero alam nyo later on, wala silang nagawa kundi magsabing sorry na, pasensya na, hindi ko na uulitin pa. Kaya ikaw, mahilig kang manira ng tao, iingatan mo yung bibig mo. Kasi hindi mo alam, baka yung mga sinasabi mo, yun pala ang magpapahamak sa'yo.